Hoy, nakita na kita. Huwag ka na magtago dyan. Halika na dito.
At tita, iniwan niyo po kasi nakabukas yung pinto eh.
Sabi ko, halika na dito. Bilisan mo. Baka makita ka pa ng mama mo dyan.
Hindi po, tita. Magbibihis na po ako kasi may pasok pa po ako.
Mamaya na. Ako bahala sa'yo. Tulungan mo muna ako.
Ah, ano po gagawin natin?
Anong nakita mo, ha? Anong tinitignan mo sa akin?
Wala po. Ah, sasara ko lang po sana yung pinto. Yun lang po.
Sus! Kunwari ka pa. Gusto mo makita yung katawan ko, no?
Eh, hindi po, hindi po. Sorry po. Hindi ko na po ulitin. Ah, hindi ko na po sasadya. So, sorry po.
O, eto. Tulungan mo muna ako lagyan ng lotion yung katawan ko.
Pero, tita.
Sige na. Huwag ka na mahiya.
Oh, hindi pa nakain yung batang yung malilate yung sa klase niya eh. Russell? Russell! Ay, akyatan ko na nga yung batang yun. Malilate yun sa klase niya. Ay, naku, nasan ba yung batang yun? Malilate na naman yun eh. Oh, wala naman dito sa kwarto niya. Nasaan kaya yun? Russell? Russell?
Ah, ma?
Oh, ano ginagawa mo sa kwarto ng tita mo?
Eh, ano kasi? Eh,
Um, ate, wala lang. Nagpatulong kasi ako sa kanya, hindi ko kasi abot eh.
Ah, okay. Ganun ba? Oh, ano anak? Hindi ka pa naliligo. Malilate ka sa klase mo. Maligo na.
opo, ito, maliligo na po talaga ako. Ito na nga po eh.
Ay, naku ka talagang bata ka. Lagi ka na lang ganyan. Bilisan mo, ha?
Opo.
Ayos ko na yung mga babaunin mo. Oh, Bunso, kamusta ka naman dito sa bahay namin? Hindi ka ba naninibago?
Nako ate, buti na lang nandito ka. At least, um, habang naghanap ako ng trabaho dito sa Manila, may natitirhan ako.
Ano ka ba naman? Para ka namang iba. Kapatid kita siyempre. Kung meron kang kailangan, sasabihin mo sa akin, ha?
Opo naman ate, babawi ako sa'yo. Basta magkatrabaho na ako. At pati kila nanay, magpapadala rin ako sa probinsya.
Oh,
Buti na lang, andito yung anak mo. Kahit wala ka dito, hindi ako natatakot mag-isa.
ay, ano ka ba? Mabait yung pamangkin mo. Kaya nga eh, at saka alam mo ba, graduating na yun. At maraming awards yun sa school.
Um, ate, nagka-girlfriend na ba si Russell?
Ay, naku, hindi pa. Bilin na bilin ko sa kanya yun na wag na munang mag-girlfriend at tapusin muna ang pag-aaral kasi nga graduating na. Kaya ayoko muna siya mag-girlfriend.
Sakto pala eh.
Anong sakto?
Ah, wala ate.
Ah. Oh, ayan na palang anak ko. Sakto ang dating mo, nak.
Mano po, ma?
Okay. Kumain ka na at sumabay ka na sa amin ng tita mo, ha? O, eto na.
Opo, sige po.
O, kamusta ang school?
Ah, yun nga po eh, medyo pagod po kasi marami pong pinagagawa sa school dahil gagraduate na daw po kami.
O, ha? Galingan mo, ha? At yung bilin ni Mama, wag na wag munang mag-girlfriend para matapos mo, ha?
Opo.
Oh, sandali. Diyan muna kayo. Sagutin ko to. Si boss tumatawag, ha?
Sige ba?
Yes po, boss. Good evening po.
Balita ako, hindi ka pa daw nagkaka-girlfriend eh.
Po?
So, wala ka pang experience.
Ah, tita, <laughs> kasi...
Huwag kang mag-alala. Ako bahala sa'yo. Turuan kita.
Huh? Tita, ano po ginagawa niyo dito sa kwarto ko?
Gusto kitang tabihan. Bakit, masama ba?
Baka makita po tayo ni Mama dito.
Wala si mama mo. Di ba namalengke yun? Mamaya pa dadating yun.
Hmm?
Tsaka di ba sabi mo wala kang girlfriend? Eh di, for the meantime, ako muna.
Tita, natatakot po ako kasi di ako marunong.
Akong bahala sa'yo. Di ba sabi ko nga, tuturuan kita? Diyan ka lang.
Hay, ang hirap talaga mamalengke mag-isa. Kaya nga gusto ko magpasama doon sa batang yun eh. Bigat-bigat pa naman ang dalahin ko. Oh, hindi pa rin to nag-aalmusal. Malamang tulog. Russell! Ay, ako din ang nagpasok. Wala talaga tong batang to, oo. Russell! Ay, tulog ka pa rin. Late na. O, sa kwarto. Wala naman. Punyeta, anong ginagawa nyo? Ha? Anong ginagawa mo sa anak ko?
Ma?
Ate?
Anong ginagawa mo sa pamangkin mo?
Ma, sorry. Kasi si tita po kasi.
Anong ako? Ikaw nga to nakita ko ng boboso sa akin eh. Eh di pinaibigyan lang naman kita. Ate! Tinuruan ko lang naman siya kasi sabi niya wala siyang jowa. Nagmalasakit lang naman ako.
Sira ulo ka pala eh. Pinatira kita dito para maghanap ka ng trabaho at hindi ko sa'yo sinabi yung pamangkin mo ang trabahuin mo. Nakakadiri ka, Grace! Pinatulan mo yung pamangkin mo ang bata-bata at kung ano-anong tinuturo mong kababalaghan.
Ma, sorry. Hindi ko naman po kasi alam. Kasi sabi ni tita, okay lang naman daw po.
Ate, sorry.
Wala kang utang na loob. Pinatira kita dito. Paano kung hindi ako dumating at nahuli ko kayo? Paano kung natuloy ang gusto mo? Paano kung mabuntis ka? Ano ka ba naman, Grace? Hindi ka nag-iisip? Ang laking kahihiyan nito sa pamilya natin. Ang dami-daming lalaki. Ito bang anak ko? Ito bang pamangkin mo, Grace? Ano ka ba naman?
Ate, sorry talaga. Hindi ko na uulitin. Ah, mali ako. Russell, sorry na. Nadala lang naman ako.
Wala akong pakialam, Grace. Umalis ka dito sa bahay ko. Baka ano pang magawa ko sa'yo, masampal kita at masabunungtan. Umalis ka na!
Ano ba naman yan?
Ma, sorry.
Ako, ikaw naman bata ka. Ikaw naman ang bata ka. Ang bata-bata mo pa kung ano-ano yung nasa isip mo. Ang dami-daming babae. Yung tiya mo pa talaga ang papatulan mo? Naku!
Kasi ma, hindi ko naman po alam eh. Pasensya na po.
Ano ka ba? Bobo ka ba talaga? At hindi mo alam na tiya mo yon? Russell, pwede ka namang humindi eh. Alam mo kung ano ang tama't mali, di ba? Kung alam mong mali,
Sorry, ma.
wag mo nang ituloy. Di ba?
Hindi na po maulit. Sorry.
Sorry. Oh, matulog ka na dyan, ha? Ako, bababa ako dun ulit at palalayasin ko na yung tiya mo. Bumalik ka na sa kama. Mayos ka dyan, ha?